Okay lang po ba sa inyo na iuwi muna namin siya sa shelter kahit 10 araw? Ay, hala. Ano na nangyari? Yung ano niya, yung pantalon niya parang puno na ng tae. Ha? Ay, parang naging baboy talaga, grabe. Ano yung kinakain niya? Plastic?
Plastic.
Plastic? Inunguya niya yung plastic. Nananakit ba to?
Noon daw nananakit, pero iwan ko lang ngayon.
So, 16 years na siyang ganyan.
16 years.
Umawa naman, ginawa na parang na siyang baboy. Kuya, ano pangalan mo? Parang baboy talaga ang nangyari. Wala nang bihisan. Diyos ko po. Maligo tayo, ha? Behave ka lang, ha? Halika, samahan mo ko. Tayo, bihis tayo. Ha? Palitan natin yung damit mo. Yon. Hey, Oliver, halika. Labas tayo. Halika, dali. Ay, hawakan mo isa. Pasok ka, pasok. Hawakan mo, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Grabe yung pinanggalingan nyo. Ayun. Hindi siya makatayo. Yan. Dito ka lang. Dahan-dahan lang. Kasi baka ano, sa tagal-tagal na niyan nakaupo, ganyan lang.
Yung ugat.
Ay, tignan nyo mga kababayan. Oh. Tignan nyo yung hair niya. Kuya Oliver, huwag kang magalit ha. Lilinisan muna namin ikaw ha. Hindi kami kaaway ha. Mga kaibigan kami ha. Aayusin natin yung buhay mo ha. Eto, ganito itsura ng buhok mga kababayan na 15 taon. Ito yung tae na natigas, natuyo na. No? Hindi, hindi, hindi yan masakit. Mabigat lang. Lagyan mo powder. Pag malinis na yung whole body niya, saka natin tanggalin naman yung short niya. Paano ngayon to, Tay? Ano nga plano nyo po na nabihisan na siya? Ibabalik nyo pa po ba siya dyan?
Kayo sir, kung ano gawin natin.
Hindi po. Kayo po ang tinatanong ko, sir. Kasi gaya na aking sinabi, napaliguan na, naawa lang po kasi ako sa sitwasyon niya na napakarumi, puro tae yung ulo, buong katawan. Ngayon po, nabihisan na po siya. Ano yung plano nyo? Diyan pa rin siya po.
Diyan naman nung bahay na, sir, di.
Diyan ang bahay niya. Sa makatwid, sir, kaya ito nakulong dyan, kaya nyo kinulong kasi nananakit ba?
Oo, sir.
Bayolente siya.
Noon, sir.
Nananakit siya, kaya kinulong nyo siya.
Ganun, sir.
Ganun na nga. Yan mga kababayan, at ano't ano man po ang pinagdaanan or nangyari, pagpaumanhin nyo po mga kababayan, no? Bagamat hindi natin alam talaga yung kanilang mga dahilan or simula. Pero andito ang Team Daddy Frankie para gumawa ng tulong sa abot ng aming makakaya kasama ng aking team. At ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa ngayon, pero may pag-cooperate tayo sa pamilya ni Kuya Oliver. Siyempre, hindi natin pwedeng, hindi tayo pwede basta-basta gumalaw na walang abiso or permiso. Tay, nga pala, nakabidyo po ako, i-upload ko po ito sa YouTube, Facebook, okay lang po.
Oo, sir.
Maraming salamat po, no? Okay. Tay, naaawa kasi ako sa kanya na ibabalik nyo agad siya dyan. Eh, hindi pa natutuyo, tapos basa pa, no? Mabaho pa actually. Kailangan talaga i-sanitize para hindi siya magkasakit, no? Although pasensya na po kayo, tay, no? Wala akong masamang intention manakit ng inyong mga damdamin. Naintindihan ko po yung sitwasyon gawa ng kahirapan ng buhay.
Oo, sir.
Kaya thanks to God, nandyan ang ating mga viewers, ang ating mga followers, dahil sa pamamagitan nila, pag-support nila kay Daddy Frankie, ay nakakagawa kami ng mga ganitong pamamaraan ng pagtulong. No?
Oo, sir.
So, okay lang po ba, tay? Kasi sabi nyo, ibabalik nyo dyan. Okay lang po ba sa inyo na iuwi muna namin siya sa shelter kahit 10 araw para makulture natin yung kanyang katawan, mapakain ng maayos, makatulog ng maayos?
Oo, sir. Salamat, sir. Yan ang plano nyo.
Okay lang po sa inyo.
Oo, sir.
Matanong ko lang, sir, itong kapatid nyo po ba mula nung sa loob ng 15 taon, wala po ba kayong nakitang nagkakasakit siya or yung malalang sakit bukod sa kanyang depression?
Noon, sir, hindi na makakain. Kaya
Hindi siya makakain noon.
noon, sir, hindi na makakain.
Gaano katagal yung...
Baka isang araw lang naman, sir.
Ah, isang araw lang. Bukod doon, tayo mga kakaibang sakit, bukod sa kanyang depression, may mga naramdaman po ba kayo?
Wala na yata nang nakikitang siyang hindi naman cancer. Sir. Basta pagkain ko lang ang tinatawag niya, sir.
Pagkain lang. Pagkatapos pakainin, buhusan.
Oo, minto na pagka may pagkain na siya, sir.
Pagka sumigaw ng gutom, saka pakainin.
Oo, sir. Sir, come on, David.
Ay, wag na pumasok doon. Dito tayo. Dito tayo sa balay.
Masakit. Masakit? Hindi, okay lang. Yan.
Masakit. Masakit.
Hindi, hindi masakit yan.
Masakit.
Ay! Pupunta na si David sa ano?
Ay, David pala.
Pero sabi niya, Oliver. O, tara, lipat ka na doon, ha? Lapit muna natin to. Isa doon sa loob. Sino ba isa sa loob? O, sige, kayo na lang.
Kamay na lang, kamay.
Hindi, nandun si Rizky.
May upuan.
Sige. Lapit lang muna.
Oh, dito, dito, dito.
Okay.
Tara, buhatin natin. Yan, one.
Sa shirt ko yan, boss. Shirt.
Sa short. Yon. Pag huminto, ganun.
Catherine Zeta-Jones.
Hindi, okay lang.
Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones.
Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones.
Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones.
Alam si Catherine Zeta-Jones, ah.
Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones.
Ba't Kuya Oliver umiiyak ka, Kuya Oliver?
Naalala niya siguro yung mga fight na nakaraan niya.
Mm-hmm. May time na iiyak siya, no?
Ngayon lang siya nakalabas.
Sa loob ng 15 taon ba naman nakakulong lang siya doon? Tapos makita nga nyo ng mundo, ano? Kaya siguro umiiyak.
Para siyang nasa, yung nakabilanggo na ano, nakalaya.
Oo. Okay pa naman yung itsura niya eh, no? Yun lang mga kababayan, no? Salamat sa Panginoon. Nailipat natin siya. Kaysa naman nandoon siya sa kulungan niya na kasama, tubig, tae, lahat. So dito lang muna, no? Pahinga muna bago natin siya dalhin sa loob ng bahay, mga kababayan. Ang maganda dito para malinisan, painumin lang painumin ng tubig. No?
May exercise pa mga tayo.
Oo, hindi. Siyempre, 15 years kang nakaganyan lang. Di ba? Kaya hirap. Pero mga 5 araw, 10 araw, ganyan lagi. Kasi may sugat siya, may eczema. May sugat, kaya pala masakit. No? May sugat na, no? Oo. May sugat na yun dito niya. Kabila. O, yan. Pero dati kasi, nakaganyan lang. O ngayon, nakaupo na sa upuan, hanggang sa katagalan, pag natuyo na yung sugat niya, kaya pala ayaw niyang iganyan.
Masakit.
Kasi paanong hindi magkakaganon? Nakapantalon siya for 15 years. Tapos yung tae niya, nakapantalon, doon lang yung tae niya, diyan nalalaglag, naipon. Okay ka lang? Dito ka muna titira, ha? Kuya Oliver? Anong pangalan ko? Anyay nagan ko? Ha, lakay? Anyay nagan ko? Daddy Frankie. Ha? Ako si Daddy Frankie. Ikaw, ano nagan mo? Ha? Anyay nagan mo? Kanina nagsasalita to eh. Ganyan lang talaga yan mga kababayan. Ang daming lisa. Anong oras na? Mamaya pag malamig na hapon, papagupitan natin, gupitan natin razor. Charge niyo yung mga razor, no? Tapos para kukulture natin yung katawan niya mga kababayan. Give me five. Give me five. Busog to eh. Ubos niya yung ano eh. Yung isang supot na sliced bread. Naubos niya eh. Give me five.
Hindi mo kainin yung plastic ah.
Marunong na siya. Kanina plastic na kain. May sponsor lang tayo ng Oreo niya. Baka naman. No? Ang sarap lang ng Oreo. Oreo, baka naman. Para sa mga angels natin. Dito sa Daddy Frankie. Yung amoy niya talaga, amoy na amoy yung sugat niya sa ano, alak-alakan niya.
Sakit na, masakit na naman yan.
Mm.
Dapat kailangan lagi nakaunat para matuyo yung sugat.
Oo, kailangan nakaunat para matuyo ang sugat. Yung Kuya Rizky, anong masabi mo dun sa ginawa ng Daddy Frankie na pag-rescue?
Oo, matindi yun mga kababayan. Abangan niyo sa upload videos ni Daddy Frankie, lalong-lalo na yung nakuha natin to si Kuya Oliver dun sa nakakulong siya dun sa isang ano, maliit na ginawang bahay-bahay niya. So mga kababayan, talagang pasintabi sa mga makakapanood nung videos upload ni Daddy Frankie, makikita niyo kung paano natin na-rescue, paano na-rescue ni Daddy Frankie to si Kuya Oliver at pinaliguan. At tingnan niyo naman ngayon, ibang-iba dun sa unang pagkakakita namin sa kanya.
Gabi araw, na ang kaway, kaali, dila, puso masasaktan.
Sa gabi. Galing ah.
Pangako sa'yo.
Sa gabi araw,
Sa gabi't araw. Mahilig siyang kumanta.
Kain tayo!
Maganda.
Sarap! Ito muna tayo sa likod kay malamig dito, mahangin. No, mahangin, no? Masarap!
Kaping ka.
Sa
Mag-aral pa.
nakapiling ka,
Ikaw lang aliw ng puso ko ang makakatan
ikaw lang mamahalin.
Ano yung kinakanta niya doon sa kulungan niya kanina?
Pangako sa'yo.
Kaping ka lang puso ko magkakatan yan lang damdamin na masasaktan. Puso ko lang masasaktan. Nasusunod. Ako.